Ayan, nandito po tayo ngayon sa may palengke sa Cavite City. Mercado Ciudad. Ito yung mga flowers ngayon. Ay, bukas na ano, Valentine's kung makikita niya. Ayan. Ayan. Miss, magkano ngayon flowers?
Saan pong flowers?
Ay, kagaya niyan.
Ano po, 300?
Ah, 300? Ano yan? Tunay na rose?
Hindi po.
Ano yan?
Ang tunay pong rose ay po.
Ah! Okay.
Yan, yan.
Oh, magkano yung gano'n yung tunay na rose?
800.
Ah, mahal pala. Ay, di, pwede. <laughs> Kaysa doon. Ano, may scent ba rin yan? Mabango rin siya?
Opo.
Ah, okay.
Magkano sunflowers? 200 po.
Ayan, tunay na sunflower?
Opo.
Ayun, 200 daw yung ganito. Oh, pwede no, sunflower. Parang sa yung Plants and Zombies eh. <laughs> Ano pangalan nila?
Sheila May po.
Ah, okay. <laughs> Ayan, hanapin niyo sila dito. Ayan, oh. Sunflowers. Tunay na sunflower to, no? 200 pesos. O yan, 200 pesos lang. Oh, pwede no. Matutuwa na yung inyong iniibog. Teka. Okay. Tingnan naman tayo dito sa iba. Sa kabila. <laughs> Ayan. Yan. Ang mga sunflower din. Magkano po yung ganyan?
100 po. Dito po 300.
Ah, 300 po yung ganito. Ay, merong mga kasama. Dito po sa walang kasama, 100 lang. Oh, ayan. Hanggang bukas po ba kayo dito? Hanggang kailan po kayo?
Bukas po.
Hanggang bukas, Valentine's. Ay, happy Valentine's. <laughs> Magkano po yung ganyan, rose, yung simpleng rose?
100 po.
100 din, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, makikita niya, ayan. Dito lang to along the road.
Mahal na yan. Mahal na po yan.
<laughs> Sige po pag ano.
150 na yan.
<laughs> Ayan. Ano po ba pangalan nila?
Aling Hilda po.
Ano po apelyido?
Very ball.
Ah, ayan. Taga dito rin po sa Cavite City.
Pa?
Taga Cavite City rin po.
Diyan lang po sa sila.
Ah, sa Silang. Okay. <laughs> Gano'ng katagal na po kayo nagpa-flowers?
Every may occasion po.
Every occasion po. Ah, okay, okay. Kayo rin po nag-arrange. Ah, okay. Yan po, 300?
Opo.
Ay, ito po 100. Okay. Ah, pwede na, no. Ayan. Ah, sunflower na po ba ngayon ang bagong rosas?
Opo.
Ayan, sunflower na pala ngayon ang bagong rosas. Yan, tandaan nyo. <laughs> Sige po, thank you po. <laughs>
Kabayan, mahilig sa bayan.
Yan ang mabili ngayon.
Ah, ngayon pala mabili ngayon sunflower. Ah, sa bagay. Para maliwanag, maliwanag. <laughs> Ayan. Tingnan pa natin iba. Ayan. Puro sunflower ang uso ngayon, no? Tapos may mga teddy bear din. Ayan naman teddy bear. Teka. Tingnan natin iba. Oh, ang dami-dami iba, oh. Ayan. Ano meron dito, te?
Valentine.
Valentine's, okay, bukas? Ano special nyo? Magkano yung ganyan, te?
1,500.
500? Ah, oo, yung maganda na arrangement, eh. Oh, kayo rin, te, nag-arrange niyan? Ah, okay. <laughs> Sunflower na ba ngayon ng bagong rosas? Ah, okay. <laughs> Ano po pangalan nila, te?
Arnie.
Ayan, invite niyo sila dito, mga kapwa natin Caviteño.
Mga kapatid niya, pumunta kayo dito para bumili.
Ayan. <laughs> Para bukas, ayan.
Para bukas.
<laughs> Sunflower na pala ngayon ang bagong rosas.
Nandiyan ka naman, di ba?
Ay, ang ganda, ang ganda. Eh, ang ganito po, magkano ganyan?
Yung dito, 400.
Ah, 400, okay. Ay, ganyan po, simple.
Yung single, 250.
250 single. Ayan. Ang laki na, no? Ang laking sunflower. Okay. Ayan na pala bago ngayon. <laughs> Okay. Thank you po. <laughs> Teka, tingnan natin pa iba. Okay. Puro sunflower nga. Sunflower ang uso ngayon, oh. Ang dami namumukadkad, oh. Buti walang mga bees. <laughs> Ano ito meron bago? <laughs> Ano po meron bago?
Ayan, oh, ayan, lalaki.
May rosas pa rin. Magkano po yung ganyan rosas?
Ano, bigay ko lang 150.
150 ganyan.
Ang isa.
Ang isang piraso po. Eh, yung ganito po.
Malalaki. Yeah, 150.
Yung isang buo.
Bali yan, 12 pieces.
150 po, 12 pieces?
Ang isang piraso, stick.
Ah, isang piraso lang. Ah, times 12.
Times 12.
Ah, okay. <laughs> Okay. Ang sunflower po, magkano ngayon?
Ano lang, 150 lang.
Ganito po, 150?
Oo.
Oh, yan, 150 lang, oh. Ay na, yun naman. <laughs> Okay. Ayan. Ah, pwede na, 150 lang, oh. Ayan, hanapin niyo. Ano pangalan niyo, te?
Christina.
Ano po apelyido?
Sunga.
<laughs> Ilang taon na po?
43.
Ah, ilang taon na? Ah, tama. Eh, taga saan po?
Silang.
Saan pa yung Silang? Dito lang?
Sa malapit sa Tagaytay.
Ang layo. Silang Cavite.
Oo.
Ah, layo niyo pa dito.
Pero dito na kami lagi.
<laughs> Ah, dito na po kayo lagi.
Yan, meron kami inuupahan.
Hanggang kailan po kayo dito?
Ha?
Hanggang kailan?
Hanggang bukas.
Ah, okay, okay. Saan po kayo sa Silang doon?
Malabag.
Pa?
Sa Malabag.
Malabag, okay. Malapit po ba yun sa Luksuhin?
Ayun, baryo din yun. Yun. Ang bayan namin silang baryo Luksuhin, Malaban.
Ah, malapit lang po.
Ah,
Ayan. Kaya pala ang dami yung sunflower, malapit kayo sa Tagaytay. <laughs> Okay.
ano pangalan mo?
Ah, si Nino po, Nino. Nino Christopher Rodriguez. Ayan. <laughs> Follow niyo rin po.
Ayan.
<laughs> Ayan, thank you po. Ayan. Makita niyo, ayan, 150 lang, oh. Oh, pwede na, di ba? Oh, ayan. Namimili na sila lahat. Tingnan natin iba pa. Ah, ayan. Ano meron dyan, te? <laughs> Ayan, sunflower rin. <laughs> Oh, yun, nagbabayad pa ng GCash sila. <laughs> Ayos. Okay. Tingnan pa natin iba. Oh, meron ding mga parang mini stop toys. Ay, artificial 20 lang, oh. Ayun, tama, wala pang ano, wala pang bulukan yan. <laughs> Ayan, dito lang along this, ano. Ayan, dami makikita. Okay, ayan, tabi lang ng Jollibee. Hanggang bukas daw nandito sila. Ayun, ang laki nito, oh. Sunflower pa lang, bagong rosas ngayon. <laughs> Hello po. <laughs>
Anong YouTube yan, kuya?
Ah, Nino Christopher Rodriguez po.
Ah.
Ayan. <laughs> Okay. <laughs> Oh, ayun. Oh, ayan. Kung gusto nyo mamili, dito lang, punta lang kayo. Dito kay ate, mura lang, 150. <laughs> Hello. Ano kayo ni ate? Ano? Ah, pinsan, okay. Enjoy ba kayo nag-ano ng flowers? Tumutulong rin kayo mag-arrange? Ayan. <laughs> Pa? Nino Christopher Rodriguez. <laughs> Ayan, follow niyo rin. Ano po ba pangalan nila? Ha? Ano apelyido po? Ah, okay. Ay, sige po, hanapin niyo ako doon. <laughs> Silang, taga silang rin. Okay. Ilang taon na po? Ah, 10 po, bata. Kala ano niyo po? Pinsan niyo rin? Ah, okay. Anak na. Pamangkin. <laughs> Ayan. Okay. Ayan. <laughs> Okay, thank you, thank you. Oh, ayan. Ako makikita niyo. <laughs> Ayan. That's sunflower. Tapos meron pa yung ganito, oh, yung mga stop toy na maliliit. Happy Valentine's Day. Ayan. Nakalagay, I love you pa, oh. Oh, Happy Valentine's Day. Ayan. Ayan, yung mga namimili. Ha, kanino sir bibigay yan?
Sa jowa po.
Ah, sa jowa nyo?
Nanay ko po.
Ah, okay na. Ah, ayos, ayos.
Nanay ko po.
<laughs> Okay. <laughs> Tama, tama. <laughs> Ayan.
Ayan. Okay. Ay, may mga balloons po, oh. Ay, may balloons na may rose sa loob. Oh, tapos nilalagyan ng lights. Ayan. Oh. Ito, ayan, namimili na. Ah, pati girls pala namimili rin. Ayan. Kagaya niyan. Hello. <laughs> Okay. Ayan. Tapos si Nino Christopher Rodriguez. Back to you mga kapwa ko Biteño. Ciao.